yan guys, is pare, oh, Opisahan nun niya yung pagtatali ng bakal, yan, kakabit pa pala ng forma yan guys, yan, oh Numaya, eh, patapusin ko naman yan guys yan, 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 na siya, oh yan, kakabit ng tayo, para bukas mga gabubuhosan namin yan guys yun, yun, yun. yun tingnan guys paligod guys ayan nakakabit na yan guys ayan nakakabit na yan bubuhusan na lang yan guys ayan o oh. pag dumating kulang pang matres pag dumating yung truck ayan may mga tokod guys yun oh. ayan walang kahoy yan guys puro scaffolding oh, sige guys laptop ko na lang ulit pag natapos na yung pag ano yan po, nakaporma po ng bakal na, bubuhosan ho bukas yan. Yan guys, oh. Yan. Yan. yan guys, bukas si bubuhosan na yan bukas, oh. Yan guys, yan sa taas tanki guys. Sa taas ako tanki. Yan, o. Oh. Yan guys, oh. Oh, mga bata sa baba. Yan, oh. Yan guys, oh, yan, Yan. Oh. yan. yan. Ito pa ako sa taas ayan guys, oh yan. Yun. Nasa taas ako guys, oh. Yan oh. Yan, Ang kaganda ng bahay dito guys, yan. Limbil ho oh, yan, limbil. Yan guys, oh. Limbil oh yan, yan. Nandoon. Nandoon guys, oh. Kaganda guys, oh. Yan oh. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, yan. Yan, yan yan guys o. Bababa guys. Natasa ko guys o. Tingnan mo. Guys. Ang aking bababaan yan. Ayan malalim guys yun. yan bababaan ko. yun yan guys. yan Ayan dito guys ano Ayan o. Nasa taas ako naman yung tuktori. To sa tangki. pangreal sento bigado real na sa nanay ni paaman na nanay ko bigado